Inaasahang magpapatuloy ang search and retrieval operations ngayong weekend. Corina, sa ngayon ay turnover na raw ng uh, P C G yung uh, na-recover na sako doon sa SOCO at sila raw yung magde-determine kung ano nga ba talaga yung opisyal na mga nilalaman ng mga natagpo ang sako na ito. Corina.
Okay, Joash, so yung mga sako nakita sa dalampasigan na, lumulutang-lutang o nasa dalampasigan, hindi mula sa ilalim ng tubig?
Corina, yung natagpuan na sako uh, ngayong araw ay natagpuan doon sa may lake bed, uh, malapit doon sa may site uh, kung saan hinihinala na pinagdalhan umano ng mga missing sabongeros o yung sinasabing palaisdaan na pagmamayari ng isang personalidad na sangkot nga raw sa pagdukot ng mga sabongero. Doon siya nakita sa may lake bed, fifty to seventy feet yung lalim approximately. And yung dalawang sako na natagpuan, eh, ten feet away lang from each other. Yung uh, sinasabi na nasa dalampasigan ay yun ata yung na-recover kahapon na malapit lang din doon sa Pampang kung saan na uh, pinaghihinalaan nga rin na pinagdalhan doon sa mga missing sabongero. Corina.
Naglagay ba ng laman na pampabigat sa loob ng sako, Joash? Parang mga bato, yung mga ganon?
Alam mo, Corina, yan din yung gusto nating uh, itanong kanina doon sa uh, kay P C G Commodore Tuvilla kung ano ba talaga yung ex- exact contents ng mga sako na na-recover ngayong araw. Dahil nga uh, may mga alegasyon o may mga sinabi din yung mga ilang witness tulad ni uh, Patidongan na meron daw mga nilalagay na pampabigat doon sa mga sako na ito. Pero kanina, nung nakita natin nung nire-recover o iniaangat yung uh, sako mula doon sa ilalim, ay uh, nakalagay na ito sa isang uh, mesh bag. Ito yung sinabi ni Commodore Tuvilla na pinaglagyan doon sa mga sako na na-recover sa ilalim dahil nga raw maaari na nagdi-disintegrate na yung mga sako at laman nito. So hindi natin talaga nakita kung ano ba talaga yung uh, opisyal na mga nakalagay doon sa loob. So uh, yun yung hinihintay natin detalye ngayon sa SOCO na magde-determine nung uh, exact contents at uh, yun nga inilalaman ng mga sako na na-recover ngayong araw. Corina.
Oo, kasi ang bato naman hindi naman nagdidisi, hindi naman matutunaw ang bato, ano? At kung may bato, ang ibig sabihin, sinadya talagang palubugin kung ano man yung laman ng sako na yon. Dahil ang tao, ang, ta- ang katawan ng tao kapag nilunod mo sa ilalim, walang pabigat, yan ay aangat sa tubig ng kusa. So, bakit parang bago pa yung sako na nakita doon sa video? Ang iniisip ko lang, baka iniisip din ng iba, ito ay planted.
Oo, Corina, magandang tanong yan kasi nga uh, ilan sa mga usap-usapan nga doon sa siguro sa iba't ibang uh, social media platforms ay bakit daw tila uh, bago o malinis yung mga sako na na-recover, hindi lang ngayong araw kundi pati kahapon dahil nga maputi daw yung sako na, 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 na pinaglalagyan ng mga buto. Pero paglilinaw ni Commodore Tuvilla kanina, Uh, yung na-recover nila na sako kahapon ay puno na raw ng burak at lumot. At uh, para daw mas ma-appreciate ng mga nakakita, ng mga investigador, yung laman or yung content ng mga sako na na-recover kahapon, na which is uh, which appears to be uh, burned bones, ay uh, inilagay daw ito o uh, ipinatong daw ito sa isang mas malinis na puting sako na nandun din sa, sa area kung saan nila inilagay yung uh, mga content ng buto na ito. Yung kanina naman, Korina, nakalagay kasi siya sa isang red na mesh bag. So, uh, kanina pinagtataka rin ng media, bakit parang uh, medyo bago yung pinaglalagyan ng uh, sako na ito. So, yun, ang paglilinaw ni Commodore Tuvilla ay para daw mas maprotektahan at hindi mag-disintegrate yung nilalaman nga ng mga sako na recover dahil nga ay uh, talagang ano na raw, uh, kumbaga nagdi-disintegrate na at sira-sira na nung makita ng P C G itong uh, mga sako na ito sa ilalim ng lawa ng Taal. Korina.
Ayan, okay. So, so ah, sinunog pala. Yung mga buto ay sunog. Okay, so wala nang laman. Nung yan ay, ah, hindi natin alam ano, kung ano yung kanilang inilubog kung sakasakali at nawala na lang yung laman ng buto. Pero malinaw na sinunog muna bago ah, nilagay sa sako. Okay, maraming salamat, Joash Malimban. Kami ay ah, aabang sa resulta ng